Noong hapon ng January 27, 1984, isang sasakyan na may Texas plates ang huminto sa pangunahing checkpoint ng port. Hiningan ni Customs Inspector Jose Torres ng identification ang mga sakay nito. Tatlo sa kanila ay nagpakita ng green cards bilang patunay na sila ay legal na residente at may pahintulot magtrabaho sa Estados Unidos. Ang nagmamaneho naman ay nagsabing siya ay isang American citizen, ngunit baptismal certificate lamang ang naipakita na hindi tinanggap ni Inspector Torres bilang sapat na dokumento. Bilang bahagi ng proseso, inirecord ni Torres ang plaka ng sasakyan at inutusan ang driver na dumaan sa secondary checkpoint para sa mas masusing beripikasyon. Dito, sinalubong sila ni Customs Inspector Richard Latham, isang veterano na 10 taon na naglilingkod sa border. Dinala niya ang driver sa loob ng opisina upang kausapin ng Immigration and Naturalization Service, INS. Pinagsabihan ng INS officer ang driver dahil kulang ang kanyang mga papeles, ngunit matapos ang masusing pagtatanong tungkol sa mga detalye na tanging isang tunay na residente ng El Paso lamang ang makakaalam, napaniwala ang opisyal na ang kakulangan ng dokumento lamang ang naging paglabag ng lalaki. Dahil dito, pinayagan siyang makaalis. Gayunpaman, kinailangan pa ring inspeksyonin ni Latham ang sasakyan. Sumunod siya sa karaniwang proseso at naghahanap ng ilegal na droga o hindi deklaradong kontrabando. Dahil walang kahina-hinalang kilos ang mga sakay, mag-isa niyang isinagawa ang pagsisiyasat. Sa araw na yon, tila normal lamang ang takbo ng trabaho sa port. Ngunit bandang 4:45 ng hapon, dumating ang isang detective mula sa Del Rio, Texas Police, at nagbigay alam na may naganap na pagnanakaw sa isang jewelry store sa Ciudad Acuña, Mexico, mga 2 milya lamang ang layo. Bagamat hindi buo ang detalye, sinabi ng detective na hinahanap ng Mexican police ang apat na Hispanic males, isa sa kanila ay marunong mag-Ingles. Agad na inalerto ng mga pulis at border officials ang lahat ng inspector sa duty dahil maaaring subukang tumawid ng mga suspek papasok ng Amerika. Dinoble ang inspeksyon sa mga primary checkpoint upang matiyak na walang makakalusot na may kaugnayan sa insidente. Ngunit bandang alas 5, nabalitaan ni Inspector Torres na nawawala si Customs Inspector Richard Latham. Napansin ni Del Rio Detective John Martin na hindi normal ang biglaang pagkawala ni Latham. Hindi ito sumunod sa protocol ng pag-alis sa kanyang post. Hindi niya ginamit ang sariling sasakyan, hindi nag-check out, at hindi nagpaalam kahit kanino. Karaniwan, kahit magpapahinga lamang, kailangang magpaalam ang mga inspektor sa kanilang mga kasamahan.
Ngunit wala sa mga ito ang ginawa ni Latham. Dahil dito, napagdesisyonan ng mga autoridad na si Inspector Latham ay dinukot. Ang unang hakbang ng imbestigasyon ay tukuyin kung kailan siya huling nakita at ano ang kanyang ginagawa noon. Ipinahayag ni Inspector Torres na nakita niyang iniinspeksyon ni Latham ang isang lumang modelo ng sasakyan sa secondary checkpoint. Inilarawan ang sasakyan bilang isang gray na late 1970s Pontiac Grand Prix na may tatlo o apat na Hispanic males na tumutugma sa mga hinahanap ng Mexican police. Ang driver ay inilarawan bilang isang lalaki sa kanyang 20s na may suot na El Paso baseball cap. Nang mapansin ni Torres na abala siya sa pag-inspeksyon ng susunod na sasakyan, napagtanto niyang maaaring may natuklasan si Inspector Latham, kaya agad na kumilos ang mga dumukot at mabilis na nakatakas mula sa port nang hindi napapansin. Pinangunahan ni US Customs Service Special Agent Dennis Haron ang agarang paghahanap kay Latham dahil alam ng lahat na napakaikli lamang ng panahon upang maisalba ang isang alagad ng batas na dinukot, karaniwan na uuwi ito sa trahedya. Agad na kumilos ang mga autoridad. Kinuha ng isang customs officer ang listahan ng lahat ng plaka ng sasakyang dumaan sa Del Rio Port mula 4:15 hanggang 5 p.m., na siyang oras ng pagkawala ni Latham. Mababa sa 100 sasakyan ang nasa talaan, ngunit wala itong kasamang pangalan ng may-ari o address. Kinailangan nilang gamitin ang database ng Department of Motor Vehicles, DMV, upang makuha ang mga detalye. Ngunit dahil sa limitadong teknolohiya noong dekada 80, matatagalan ang proseso. Habang hinihintay ang impormasyon, nagsimula ang Del Rio Police na lumikha ng composite sketch ng driver gamit ang identikit batay sa mga salaysay ni Inspector Torres at iba pang saksi. Nang mabuo ang larawan, agad itong ipinadala sa lahat ng local, state at federal agency ng pulisya. Nagsimula na ring maghanap ang mga pulis ng isang gray na Grand Prix. Kahit may larawan na ng driver, wala pa ring tiyak na impormasyon tungkol sa mga pasahero. Sumuporta ang Customs Service helicopter sa paghahanap sa lupa, ngunit batid ng lahat na napakahirap hanapin ang mga suspek sa malawak na Texas backcountry. Lumipas ang isa't kalahating oras mula nang mawala si Latham. Sa bilis na 55 miles per hour, maaaring nasa loob na ng 20,000 square miles ang sasakyan. Lalong lumalaki ang lugar ng paghahanap sa bawat minuto. Sa mabilis na panahon, nakuha rin ng DMV database ang listahan ng mga plaka ng sasakyan kasama ang pangalan at address ng mga may-ari. 8 Pontiac Grand Prix ang natukoy. 6 dito ay nasa Del Rio at agad na inimbestigahan ng mga pulis. 2 naman ang nakarehistro sa El Paso kung saan sinabi ng driver na siya ay nakatira. Mahigit 10 oras ang layo mula sa Del Rio.
Nakipag-ugnayan ang isang customs agent sa pinakamalapit na FBI field office at ipinaalam kay Special Agent Don Weatherman ang insidente ng pagdukot. Lubhang nakapanghihina ng loob ang sitwasyon dahil wala silang anumang lead kung nasan si Inspector Latham. At tanging ang huling pagkakataon na nakita siyang nagtatrabaho ang kanilang hawak na impormasyon. Hiniling ng customs agent kay Weatherman na utusan ang field agent sa El Paso na hanapin ang dalawang Grand Prix na nakarehistro roon. Inatasan si FBI Special Agent Charles Riley na kapanayamin ang mga may-ari ng sasakyan. Ngunit sa parehong tirahan, wala ang mga sasakyan at walang tao sa bahay. Napag-isip ni Agent Riley na maaaring luma na ang impormasyon ng rehistro, kaya bumalik siya sa opisina ng FBI sa El Paso upang ipagpatuloy ang paghahanap. Pinacheck niya sa clerk ang mga plaka ng sasakyan upang matukoy ang kasalukuyang may-ari, ngunit mano-mano ang proseso kaya inabot ng ilang oras. Samantala, naglagay ng mga checkpoint ang state at local police sa lahat ng direksyon mula sa port. Lahat ng sasakyang umaalis ay pinahinto at siniyasat. Pagdating ng mga ahente mula sa San Antonio FBI sa Del Rio, ini-update sila sa pinakahuling kaganapan. Sa kabila ng malawakang pagtutulungan ng mga ahensya ng batas, wala pa ring malinaw na lead makalipas ang halos 7 oras mula nang mawala si Inspector Latham. Sa pagtatapos ng unang gabi ng investigasyon, walang naging magandang resulta. Alam ng lahat na bihira nang makaligtas ang mga biktima ng ganitong insidente, kaya't umasa na lamang sila na sana'y palayain si Latham. Ngunit batay sa mga nakaraang kaso, naghahanda na silang maghanap ng katawan. Kinabukasan, pinalawak pa ang search perimeter gamit ang fixed-wing aircraft na mas mabilis at mas malayo ang nararating kaysa sa helicopter. Patuloy ang mga roadblock ng Texas State Troopers sa paligid ng Del Rio, ngunit alam nilang malamang ay nakalayo na ang mga suspek. Sa El Paso, natukoy ni Special Agent Riley na ang isa sa mga Grand Prix ay pagmamay-ari ng isang matandang mag-asawa at hindi ito konektado sa kaso. Ang isa namang sasakyan ay naibenta na sa isang Ricardo Cortez, ngunit hindi ito nairehistro sa kanyang pangalan. Sa background check, lumabas na may record si Cortez para sa drug possession. Natunton ni Riley ang huling address ni Cortez at nang puntahan ito, nalaman mula sa kanyang ina na ilang araw na siyang wala sa bayan. Hindi tiyak ng ina ni Cortez kung kailan ito babalik, ngunit sinabi niyang si Cortez pa rin ang may-ari ng sasakyan at dala niya ito. Pumunta si Special Agent Riley sa El Paso Police Department upang kumuha ng litrato ni Cortez at agad itong ipinadala sa Port of Entry sa Del Rio.
Ang itsura ni Cortez ay kahawig ng composite sketch ng driver, kaya't sa wakas ay nagkaroon ng konkretong suspect ang mga investigador, isang lead na maaari nilang sundan upang mahanap si Richard Latham at ang mga dumukot sa kanya. Habang tumataas ang pag-asa ng mga autoridad, may isang lalaki na namumulot ng panggatong malapit sa Eagle Pass, Texas, mga 50 milya ang layo, na nakatagpo ng bangkay ng isang lalaking nakasuot ng US Customs uniform. Sa Del Rio, naniniwala ang mga autoridad na ang mga magnanakaw ng jewelry na tumawid ng border, sakay ng gray na Pontiac Grand Prix ang dumukot kay Inspector Richard Latham. Natukoy ng mga investigador na si Ricardo Cortez ang driver ng sasakyan at nawawala rin ito mula nang mawala si Latham. Ngunit habang sinusundan nila ang lead na ito, natanggap nila ang balita tungkol sa natagpuang bangkay ng isang lalaki na suot ang US Customs uniform sa isang kanal sa tabi ng Highway 277 malapit sa Eagle Pass. Inilagay ng mga lokal na pulis ang crime scene sa ilalim ng seguridad, ngunit naghintay ng pagdating ng FBI bago magsagawa ng investigasyon. Habang ang mga ahente mula sa Del Rio Port of Entry ay sumakay ng helicopter papuntang Eagle Pass, patuloy ang mga state troopers sa pagpapatrolya at pagbabantay sa mga checkpoint sa buong lugar. Bagamat alam nilang malamang ay nakatakas na ang mga suspek, hindi pa rin sila tumitigil sa paghahanap. Si Trooper Art Corral, na naka-assign mula Del Rio papuntang El Paso, ay hindi nawalan ng pag-asa. Ilang oras silang nag-inspeksyon ng mga sasakyan sa checkpoint. Kalaunan, pinayuhan sila ng kanilang supervisor na manatili sa kalsada ngunit itigil na ang checkpoint. Nagdesisyon silang pahintuin lamang ang mga sasakyang may tatlo o higit pang Latinong lalaki. Sa pagkakataong iyon, napansin nila ang isang sasakyan na may tatlong sakay. Bumaba ang driver at nilapitan sila. Ipinaliwanag ni Caral ang dahilan ng pagpigil. May apat na Hispanic na sangkot sa kidnapping. Nagpakita ng ID ang driver, isang taxi driver mula Eagle Pass, na inupahan ng mga pasahero papuntang Presidio, Texas. Inamin ng driver na natutuwa siyang nahinto dahil kinakabahan siya sa mga pasahero. Hiningan ng green cards ang dalawang pasahero, sina Rafael Calderon at Jesus Ramirez. Wala sa kanila ang tumutugma sa description ng driver ng Grand Prix at dalawa lamang sila. Sa kabila nito, nagpasya ang mga trooper na maging masinsinan at i-check pa rin ang kanilang mga pangalan. Sa loob ng sasakyan, sinubukan ng partner ni Caral na mag-radio sa dispatch ngunit walang signal, na karaniwan sa lugar na iyon dahil sa mga burol at lambak. Kinuha nila ang impormasyon ng mga pasahero upang mai-report mula sa ibang lokasyon. Pinayagan nilang umalis ang taxi dahil alam nilang sa lugar na iyon, iisa lang ang kalsada at malaki ang tsansa nilang makita muli ang sasakyan kung kinakailangan.
Nagmadali silang bumalik upang makahanap ng radio signal. Bandang 2:15 p.m., dumating ang mga FBI agent sa Eagle Pass upang iproseso ang crime scene kung saan natagpuan ang bangkay. Lahat ng nagtatrabaho sa kaso ay umaasang buhay pa si Inspector Latham. Ngunit malinaw ang ebidensya, siya nga ang natagpuang patay. Nakaposas siya gamit ang sariling handcuffs at binaril ng dalawang beses sa likod. Nawawala rin ang kanyang service weapon, isang 38 caliber handgun na siyang ginamit sa krimen. Lubos ang dalamhati ni US Customs Agent Dennis Harland sa pagkamatay ng kanyang kaibigan. Para sa mga beteranong ahente, ang pagkawala at pagpatay sa isang kasama ay itinuturing na personal na usapin. Bagamat masakit, mahalaga pa rin sa imbestigasyon ang pagkakatuklas sa katawan bilang ebidensya. Para kay Del Rio Detective John Martin, ang execution style na pagpatay ay nagpapakita ng uri ng kriminal na kanilang hinahanap. Isang taong walang paggalang sa buhay, handang pumatay ng alagad ng batas kahit alam ang magiging tugon ng mga autoridad at walang pakundangan kahit sa ordinaryong tao. Habang nasa highway, patuloy na sinubukan ng mga trooper na makontak ang base gamit ang kanilang radyo. Makalipas ang ilang minuto, nagtagumpay silang makipag-ugnayan at humingi ng background check para sa tatlong sakay ng taxi. Lumabas sa record na may outstanding DUI warrant para kay Jesus Ramirez, isa sa mga pasahero sa likod. Bagaman hindi tiyak kung siya nga ang hinahanap, kinailangan ng mga trooper na beripikahin ang kanyang pagkakakilanlan kaya nagpasya silang habulin muli ang taxi. Mapalad na hindi pa nakakalayo ang taxi at pumayag muli ang driver na huminto. Nilapitan ni Trooper Caral ang sasakyan at tinawag si Jesus Ramirez na nakaupo sa likod. Napansin niyang parang kinakabahan at gumagalaw ng kakaiba si Ramirez sa likod ng sasakyan. Habang patuloy niya itong tinatawag, biglang naging mapanganib ang sitwasyon. Isang putok ng baril ang umalingawngaw. Agad na kinuha ng partner ni Caral ang shotgun. Wala na silang oras para tumawag ng saklolo at kinailangan nilang kumilos agad para sa kanilang kaligtasan. Habang tinutukan ng kanyang partner ang sasakyan, pinababa ni Caral si Rafael Calderon at inaresto ito, inilayo sa anumang posibleng armas. Pagkatapos, sinuri nila ang lagay ni Ramirez sa likod ng taxi. Nagbaril ito sa sarili gamit ang 357 caliber. Narecover din nila ang isang 38 caliber revolver. Habang iniimbestigahan ang dahilan ng pamamaril, nakuha ng mga trooper ang identification ni Ramirez at isang papel mula sa kanyang jacket. Kinuha rin nila ang mga gamit ni Calderon, kabilang ang isang malaking kutsilyo at isang bag na tela. Pinaghinalaan ni Caral na hindi lang dahil sa DUI warrant nagpakamatay si Ramirez, alam niyang may mas malalim pang dahilan.
Nang i-report ng mga trooper ang insidente, nalaman nilang natagpuan na ang bangkay ni Inspector Richard Latham. Naniniwala ang mga customs agent at FBI na may kaugnayan ang pamamaril sa highway sa kaso ni Latham, kaya agad silang lumipad papunta sa pinangyarihan ng insidente. Nang dumating sila, sinuri nila ang mga ebidensya. Bukod sa .357 caliber na ginamit ni Ramirez, na-recover din ang .38 caliber handgun na kalaunan ay natukoy na service revolver ni Inspector Latham, ang mismong baril na ginamit sa pagpatay sa kanya. Sa bag na nakuha mula kay Calderon, natagpuan ang napakaraming alahas na nagkakahalaga ng libo-libong dolyar, mga alahas na tumutugma sa mga ninakaw sa jewelry store sa Mexico. Nahanap din ang isang handwritten bill of sale para sa isang 1975 Pontiac Grand Prix sa jacket ng namatay, na nakapangalan kay Ricardo Cortez, ang unang suspect na natukoy ng mga autoridad. Ngayon na hawak na nila si Rafael Calderon, oras na para makakuha ng mga sagot. Habang ibinabiyahe pabalik ng Del Rio, ininterrogate siya ni FBI Special Agent Moses. Sa likod ng sasakyan ng Rangers, ikinuwento ni Calderon ang mga pangyayari sa nakalipas na 2 araw mula nang umalis sila ng El Paso. Kasama niya sina Ramirez at dalawang iba pa patungong Mexico. Ayon kay Calderon, si Jesus Ramirez ang nagplano ng pagnanakaw sa jewelry store sa Mexico dahil naniniwala itong mas madali makaligtas sa armadong pagnanakaw doon kaysa sa Estados Unidos. Sina Calderon, Ramirez at isang pang kasamahan na kilala lamang bilang Carlos ang sumalakay sa tindahan. Habang nagaganap ang pagnanakaw, naghihintay si Ricardo Cortez sa getaway car. Mabilis nilang kinuha ang lahat ng mahahalagang jewelry na kaya nilang dalhin at agad na umalis. Tumungo sila sa border crossing ng Del Rio. Sa una, naging maayos ang lahat nang makalusot si Cortez sa INS interview at nang inspeksyonin ng customs inspector ang trunk ng sasakyan. Ngunit nagsimula silang kabahan nang suriin ng inspector ang likod na upuan at natagpuan ang bag ng mga ninakaw na alahas. Kaya naglabas ng baril si Ramirez. Pagkaalis nila sa port, kinuha nina Cortez at Carlos ang service revolver ng inspector at ginapos siya gamit ang sariling posas. Ayon kay Calderon, si Jesus Ramirez ang namuno sa grupo mula simula. Siya rin ang nagdesisyon na kailangan nilang patayin ang inspector dahil nakita na nito ang lahat ng nangyari. Ikinuwento ni Calderon na pinilit nilang dalhin si Latham sa isang kanal at doon siya binaril ni Ramirez ng dalawang beses sa likod gamit ang service revolver ng biktima.
Matapos iwanan ang inspektor, nagtuloy ang mga suspek sa Eagle Pass at tumawid pabalik ng Mexico. Sa isang motel doon, pinagsama-sama nila ang mga jewelry at inilagay ang pinakamahalaga sa mga pillowcase. Ang plano ay maghiwa-hiwalay. Babalik sina Calderon at Ramirez sa US dala ang mga jewelry, habang sina Ricardo Cortez at Carlos ay magtatago ng sasakyan sa Mexico ng ilang araw. Magkikita-kita silang muli sa El Paso. Habang iniimbestigahan ng mga ahente ang salaysay ni Calderon, paulit-ulit niyang itinuro si Ramirez bilang siyang bumaril kay Latham. Sa puntong ito, si Calderon ay nasa kustodya na. Patay na si Ramirez at sina Ricardo Cortez at Carlos ay nananatiling pinaghahanap pa rin. 6 na oras matapos matagpuan ang bangkay ni Latham, ipinatawag ng state police sa Piedras Negras, Mexico, ang mga ahente ng FBI. Natagpuan ang ilang personal na gamit ng customs inspector sa isang parking lot sa kabilang panig ng border mula Eagle Pass, kabilang ang kanyang wallet, police-issued mace, at ilang mahahalagang dokumento. Natagpuan din ang dalawang California Highway Patrol traffic citations, isa kay Rafael Calderon at isa kay Carlos Peña. Mas mababa sa 24 oras matapos ang insidente, natukoy ng mga investigador ang pagkakakilanlan ng ikaapat na suspek, si Carlos Peña, isang Mexican native na legal na residente ng US. Nakuha rin ng mga autoridad ang kanyang larawan mula sa Immigration and Naturalization Service. Ngayon, ang natitirang misyon ay mahanap sina Peña at Ricardo Cortez. Kinabukasan, nakatanggap ang El Paso Police ng tip na nagtatago sina Cortez at Peña sa isang apartment sa South El Paso. Agad na isinagawa ang operasyon. Nilockdown ang dalawang block sa paligid ng gusali, naglagay ng roadblocks, at pinaikot ang US Border Patrol helicopters sa ere. Pinuno ng mga pulis at SWAT ang lugar, apartment by apartment, sa kabila ng panganib na maaaring umatake ang dalawang desperadong suspek. Sa kabila ng masusing paghahanap, bigo pa rin ang mga autoridad na mahuli ang mga natitirang suspek. Hindi nawalan ng pag-asa si US Customs Agent Dennis Harland. Alam niyang mahalaga ang tiyaga at masigasig na police work, ngunit kailangan din ng kaunting swerte. Dumating ang bagong lead ng matuklasan ng state police sa Piedras Negras, Mexico ang isang gray 1975 Pontiac Grand Prix na inabandona sa parking lot ng isang nightclub. Tumawid ang mga FBI agent sa border upang siyasatin ang sasakyan, ngunit hindi pinayagan ng batas ng Mexico ang full-scale processing. Tanging mga fingerprint lang ang pwedeng kunin mula sa sasakyan. Gamit ang simpleng scotch tape at index cards, nakuha ang mga latent prints.
Nang ipadala ang mga fingerprints sa FBI lab sa Washington, natukoy na tumutugma ang mga ito sa apat na suspek na na-identify na ng mga investigador. Sa El Paso, ipinagpatuloy ng US Customs Agents ang paghahanap kina Ricardo Cortez at Carlos Peña. Natuklasan nilang dati nang magkasama sa iisang apartment complex sina Peña at ang napatay na si Jesus Ramirez. Kinapanayam nila ang apartment manager na nakilala sa litrato si Peña at sinabi nitong huling nakita niya ito at si Ramirez gabi bago ang pagpatay kay Lim. Nakita rin niyang may isa pang lalaki na dumating sakay ng asul na sasakyan na kinilala mula sa ibang larawan bilang si Ricardo Cortez. Umalis ang tatlo sakay ng Grand Prix at iniwan ang asul na kotse sa parking lot. Kinaumagahan, tumawag si Cortez sa manager at nagbilin na huwag ipa-tow ang asul na kotse dahil kukunin ito ng mekaniko o ng isa sa kanila. Naging mahalagang lead ang asul na sasakyan. Magdamag na nagbantay ang mga ahente sa paligid ng kotse. Bandang tanghali, may lalaking dumating at kinuha ang sasakyan, hindi ito si Cortez o Peña. Sinundan ng mga ahente ang lalaki hanggang sa isang tahimik na bahagi ng bayan at pumasok ito sa isang bar. Makalipas ang ilang minuto, lumabas siyang mag-isa at hinarang ng mga agent. Inamin ng lalaki na kay Ricardo Cortez ang kotse at inutusan siyang kunin ito at makipagkita sa bar. Ngunit hindi sumipot si Cortez kaya iniwan niya ang susi sa bartender. Nang beripikahin ng mga ahente, hindi rin nakita ng bartender si Cortez. Habang patuloy ang surveillance sa asul na kotse, natunton ng FBI agents ang girlfriend ni Cortez. Nang tanungin siya kung alam niya ang kinaroroonan ni Cortez, sinabi niyang higit isang linggo na siyang walang balita rito, ngunit pati ang kanyang ina ay nagduda sa kanyang sagot. Humingi ng pahintulot ang mga investigador na maglagay ng tap at trace sa kanilang telepono na pinayagan naman ng ina. Sa ganitong paraan, matutukoy ng mga autoridad ang pinagmumulan ng lahat ng tawag. 2 araw matapos ang pag-install ng tap, tumawag si Cortez sa kanyang girlfriend. Hindi niya sinabi kung nasaan siya, ngunit natunton ng mga ahente na ang tawag ay mula sa isang motel sa El Paso. Agad na nagsagawa ng operasyon sina Special Agent Charles Riley, mga kasamahan mula sa El Paso Police Department at US Customs. Pinalibutan ng SWAT team ang motel at matagumpay na naaresto si Ricardo Cortez. 8 araw matapos ang pagpatay kay RichardLatham, hawak na ng mga autoridad si Cortez. Sa pagsiyasat sa kanyang kwarto, walang natagpuang bakas ni Carlos Peña. Sa puntong ito, ang driver ng Grand Prix na si Ricardo Cortez at si Rafael Calderon ay parehong nasa kustodiya na ng mga otoridad.
Nagpakamatay si Jesus Ramirez sa traffic stop. Ngunit si Carlos Peña ay nananatiling pinaghahanap. Nang tanungin si Ricardo Cortez tungkol sa insidente, nagbigay siya ng ibang bersyon kumpara sa naunang salaysay ni Rafael Calderon. Ayon kay Cortez, matapos nilang dukutin si Inspector Latham, sina Ramirez at Calderon ang naghatid sa biktima sa kanal, ngunit iginiit niyang si Calderon at hindi si Ramirez ang bumaril kay Latham. Ipinunto ni Cortez na matapos magpakamatay si Ramirez, sinamantala ni Calderon ang pagkakataon upang ibintang sa patay na kasamahan ang pamamaril. Idinetalye ni Cortez na matapos maghiwa-hiwalay ang grupo, iniwan nila ni Peña ang sasakyan at sumakay ng bus patungong Juarez, Mexico. Sinabi niyang si Peña ay nananatili pa sa Juarez at hindi pa tumatawid papuntang El Paso. Napagtanto ng FBI na hindi nila basta-basta maaresto si Peña sa Mexico, kaya agad silang nakipag-ugnayan sa mga Mexican authorities at nagbigay ng background information tungkol kay Peña. Nag-alok din ang US Customs Service ng reward para sa impormasyong magtuturo sa kinaroroonan ni Peña. Pinaramdam ng mga pulis sa Juarez sa mga kaibigan at kamag-anak ni Peña na hindi sila titigil hangga't hindi sumusuko ang pugante. Makalipas ang 2 araw, naging epektibo ang taktika. Tumawag si Peña sa opisina ng FBI sa El Paso at nagpahayag ng kagustuhang sumuko. Napagkasunduan na magkikita sila sa tuktok ng Santa Fe Bridge na nagsisilbing hangganan ng Mexico at Estados Unidos. Hindi pinapayagan ang mga US agents na tumawid ng Mexico para magsagawa ng pag-aresto, kaya hiniling nila kay Peña na tumawid papasok ng US at dito siya agad inaresto. Nagtapos ang manhunt nang madala si Carlos Peña sa El Paso Port of Entry. Nang tanungin, tumugma ang kanyang salaysay sa kwento ni Cortez, maging sa maliliit na detalye. Para kay FBI Special Agent Don Weatherman, ang pagkakaaresto kay Peña ay nagbigay linaw at tuluyang nagtapos sa investigasyon kung sino ang tunay na responsable sa pagpatay kay Richard Latham. Dahil sa pare-parehong salaysay, kumbinsido ang mga investigador na si Calderon ang bumaril at hindi ang namatay na si Ramirez. Sa San Antonio, inakusahan ng Federal Grand Jury sina Calderon, Cortez, at Peña ng 6 na bilang ng kasong kriminal. Bilang kapalit ng kanyang kooperasyon, pinayagan si Ricardo Cortez na umamin sa kasong conspiracy at assault on a federal officer. Ganoon din ang ginawa ni Carlos Peña. Pareho silang nahatulan ng 23 years sa kulungan para sa kasong kidnapping. Si Rafael Calderon, na napatunayang siyang pumatay kay Inspector Lim, ay nahatulan ng habambuhay na pagkakakulong matapos umamin sa kasong assault at murder of a federal officer.
Bagamat hindi naisalba si Inspector RichardLatham, tiniyak ng kanyang mga kasamahan at kaibigan na napanagot ang mga pumatay sa kanya. Para kay Special Agent Dennis Harlan, ang pagpatay sa isang alagad ng batas ay isang seryosong bagay. Ngunit kapag ang isang opisyal na naglilingkod sa bayan ang pinaslang, nagkakaisa ang buong law enforcement upang tiyakin na makakamit ang hustisya. Isinagawa ang memorial service para kay RichardLatham sa Del Rio Port of Entry noong January 11, 1984, alas 2 ng hapon. Eksaktong 2:30 p.m., sabay-sabay na nag-alay ng sandaling katahimikan ang mga U.S. Customs officers sa lahat ng port of entry sa bansa bilang paggalang sa kanilang namayapang kaibigan. Hey everyone! I just wanted to take a moment to give a huge shout out to Maria Melanin Mikutuan, Itateb ng Italy, Maria Rivers, Eleanor Bonyao ng Zamboanga City, Loy Valiente ng Kingdom of Saudi Arabia, Bilog Maldita, Lexi, Ems Del Campo, at Maria Fumoto. Maraming salamat po sa inyong suporta sa ating munting community dito sa YouTube. Pasensya na po kung minsan ay naiiba ang bigkas dahil AI voice po ang gamit namin. Para po sa mga gustong magpa-shoutout, ginagawa po natin ito tuwing Huwebes, Philippine time, itinatapat po natin sa aking day off. Pakilagay na rin po kung nasaan kayo para alam namin kung hanggang saan napapanood ang video na ito. Muli, maraming salamat po.